Ito yung para kay uh, Boss Chris Katahoy. Deliver ni Yunaj dahil kami is mag ano po, prepare para sa kakatayin later.
Muna panglaw.
Sabaw natin available din mga boss. To Balwarte. <laughs> Mm, vamos, vamos, vamos. Maayong hapon. Good afternoon mga boss. Boss Kaki, lonely kay nagtuyok. Muna na pinakasayong uh, tuyok na to karong hapon mga boss. Pinakaagang salang natin po this afternoon. Very lonely lonely si Boss Kaki. Pero andyan pa yung apat, naka-standby dahil alas kwatro pa yon na ano boss, isa salang. Pero nga pala tayong uh, total of uh, six heads ngayong araw na Biyernes po. Yan, pula na. Minanwal na dahil uh, few minutes, ahon na yan mga boss. Hapon na pala tayo nag-start mag ano mga boss, video dahil nga abala kami sa pagbuhos kanina. Yan, mga poste po. Ito nga pala ay sa ano mga boss, gawing uh, dietary namin. Dito, dito na lahat lutuin yung mga ano po, laman loob, pati yung mga sabaw namin, lansaw. Uh, pwede rin dyan na magtahi sa loob kasi uh, paikutan namin yan ng screen. Kaya bale to story yan mga boss. Yung sa taas is uh, dyan yung, dyan umugad yung mga ano po, dyan mamumugad yung mga lechoneros. Dyan matutulog, dyan mag-relax. Dyan na sila titira sa, sa taas. And then uh, yung sa first floor is uh, kusina. Kumbaga ano po, dirty kitchen. Saka pagtatahian ng lechon. Diyan na, dyan ipasok yung mga bagong tahi. Pati na yung mga bagong ahon para hindi po malangawan. Boss, pangingalan ng kape ba? Ha?
Kape ko niya, ang tarong ano niya.
P- pila na katasaron <laughs> di?
Tulo na.
Ha?
Tulo na.
Uy, huwag pagduha. <laughs> Kulang pa ng dalawa. Kakatapos na kasi namin mag ano, mga boss, mag uh, buhos. Yan, mga semento po. Dahil dyan kami nagmasa. Yan, ahon na mga boss. Okay, ahon na ho. Kaya lang, umulan.
Ulan init, pista sa langit. Mm, kaon sombrado, kaon sombrado. Magpalingas na rin po para sa apat pa. Hapon na boss yan, ikot na. Shout out nga pala kay uh, Chris sa uh, Caleb G sir. Kay Chris mga boss, Chris Litson ng uh, New Zealand to Australia. Welcome sa Bohol boss. Sana enjoy sa imong stay diya sa White Beach, diya sa Alona. Amping ug daghang salamat. Uh, sa kanya pala yung isa dyan mga boss. Lakas yung ulan. Yan. Lakas ng ulan mga boss. Pang mahirapan tayo mag-dispose uh, later. Yan. Ah, ma-delay. Kasi hindi pa tayo nakabili ng ano po, close van para sa saktong delivery. Sana soon mga boss. Okay, medyo tumila na yung ulan mga boss. Start na rin kaming mag uh, ano po. Tingnan natin kung luto na ba. Para magbalot at saka makapag-deliver na. Dahil meron tayong labing lima po bukas. As of now, labing lima pa ho. Pista sa Lubok. So, kailangan namin magkatay tonight. Okay.
Ya ng baboy.
Ito yung para kay uh, Boss Chris Katahoy. Deliver ni Yunaj dahil kami is mag ano po, prepare para sa kakatayin later.
Muna panglaw.
Sabaw natin available din mga boss. To Balwarte.
I-open naman daw. I-open. Bumili puso.
<laughs> Mm, vamos, vamos, vamos. So after ko ma-deliver yung ating uh, lechon po kay Ma'am Hilda, dumiretso na agad tayo sa ano mga boss, The Public Market para yun nga, marami tayong order bukas. So hindi tayo magkulang sa mga rekado. Hindi tayo ma no, atrasado sa oras bukas. Okay? Salamat at uh, wala nang ulan mga boss. Makapag ano po kami mamaya, makapag uh, trabaho ng maayos.
Makapagtahi. So natapos na kami magtahi mga boss. Katay. Da, maraming salamat kay Bossing. Chocolate. Oh, padapon mo, chocolate. Yunads, dala na rin mga boss. Yun na lang, ano lang po. Kaya si Ikab, nagilis ng tinae. Laman loob. Si Ikab, the last man standing. Uy.
Hmm.
<laughs> Ha?
Ay, standing. Ay, matay
Bra? Ah, tanong mo na na. Mga tubo na naman na sira mga boss. Pahilot ka? <laughs> Oh. Ito naman yung pinakahuling tatahiin mga boss. Sasara na. Pang uh, sampo. Tagal namin na sara dahil ito ay uh, nakatay po uh, kanina. Kaya nilabas namin bandang nine. Pagkatapos matay yung iba. So, yung isa lang kasi ito mga boss na naunang na eh, katay. Uh, relax na po. Pagpahinga na. Ikab. Nagmaniobra pa ng ano, laman loob. Tapos na niyang mag, ano, mag kulo ng mga laman loob. After nyan is uh, babanlawan uli and then prito pa. Or si Ikab yung pinaka the last man standing kapag ka ganitong merong maraming order. Dahil uh, siya po talaga yung caretaker ng mga laman loob. Ke, di ka mo hi, ke. Ay.
Hi.
Ha, tarong nga pod. Tarong nga po. Tarong nga po, hi ba? Shh, tarong nga, hi. Na hi ba, hi.
Hi.
<laughs> Ha? Kamusta man? Kamusta man ang atong love life ron, boss?
Okay, okay.
Ha?
Okay.
Okay na ang love life. <laughs> Uy, ito ba sa kamera ba?
Mm.
Kab, probida.
Oh.
Kumusta ang love life? Karang seryoso ba?
Okay naman yun.
Ha?
Okay ba?
Okay ra. Nag-enjoy yapon mo ni Apple sa inyong kuan. Sa inyong pagmamahalan, Gab.
Mm.
Gab.
Oh.
Nag-enjoy pa ba mo sa inyong pagmamahalan, probida?
Oh.
Ganyan, binabanlawan pa ha. Para maalis talaga yung langsa. Okay?
Oh.
Susunod ani, susunod niya proseso, proseso ani boss.
Pritohon.
Ha?
Pritohon.
Prito. Kano sa unsa kadugay nga magprito ana?
Okay, mga thirty minutes.
Ha?
thirty.
Ha! thirty minutes gyud.
<laughs>
Pupungkuha ba pag-interview tarong na.
Half hour lang eh.
Ha?
Half hour.
Half hour daw. <laughs> Half hour daw mga boss. Uh, time check sa oras ron. Alas uh, oras gab. Oras gab.
Alas diyes, eighteen.
Alas diyes eighteen. So mga ten uh, uh, eleven mga eleven p m na ho matapos si Ikab dyan. Hindi ko yan iniwan mga boss. Babantayan ko yan dahil matutulog yan. <laughs> Baka matutulog na naman. Ayan. Prepare na siya para magprito. Okay.